Hi guys, baka makachempo kayo ng ganito. Kakabukas lang niya, nasa loob oh. Ayun oh. Nagalaw sa ayun oh. Di namin alam kung kitikiti ba yan eh oh. Nagdadive. Ayun oh. Ay, luminaw eh. Yun oh. Galing sa loob eh. Ayan oh. Sana? Ayun oh, kakabukas lang oh. Ano kaya yun? Tingnan natin kung may gagalaw din sa loob. Ayun yung isa kanina, oh, yun oh. May laman sa loob, ayun oh. Hindi siya namamatay guys oh.
Nasaan isa? Nasaan?
Guys oh, tingnan nyo. Ano kaya to? Simula to kanina pang tanghali hanggang ngayon gabi na oh. Nandito pa rin siya nagalaw.
Sino ba?
Patayin ko lang yung flash.
Sabi ni Nick, sino yan?
Ayun oh, nakikita nyo. Ano kaya to?
Ano yun?
Tama na. Ayun oh, natalon oh. Oh. Kita nyo? Ayun oh. Nakita nyo natalon?
Baka siya si Dante Gulapa.
Di ko alam kung anong insekto to o nasa loob ng coke. Hindi siya namamatay. Oh, yun oh.
Tangay, nasa cooler.
Nasa coke siya. Hindi ko alam kung meron din sa ilalim eh.
Ano ba yun?
Kanina kasi, nakita namin, parang may natalon-talon nga yun.
Napanood mo ba yan? Hi! Dati pa, nung una pa lang.
Di kaya.
Mahal niya kaya si Yudok. Di kaya? Ah, sino ba? Si Mudok ba? Kala ko si Jangok.
Ayan guys, so kukunin ko ah. Huwag ka malikot, Ara. Ayaw mo. Ayun, nakuha ko ba?
Wait, wait.
Zoom mo nga. Kung ano siya. Kita.
Hindi siya.
Nasaan?
Hindi ko, nagalaw siya eh.
Ay, nasa dulo.
Oo.
Ay, mo sa tubig.
Lagay natin sa tubig. Kung tatalon pa rin.
Ay, sa'yo na lang, oh.
Di na siya na, ayun oh. Di na siya natalon.
Patingin.
Kita ba?
Ayun, oh.
Kunin ulit natin.
Oh. Wala.
Ayun guys oh.
Ay, tumalon.
Babalik natin ha. Ayun oh.
Araw.
Kita nyo, dahan-dahan.
Ayun na, nandun na. Wala, namatay na.
Hindi ko alam kung namatay ba siya o ano. O buhay ulit.
Saan na? Ayun, nasa gitna eh.
Nasa gitna eh. Yung, yun oh. Wala, parang namatay na siya nung inangat.
May tutusok mo.
Hindi na siya nagalaw oh.
Lumaki na pati.
Nabusog ako.
Kita mo, may nabula pa rin sa loob.
Kasi nga, ma-acid pa din siya.
Hindi, meron ano nga.
Eh, tinakpan mo ah.
Wala na, namatay na siya.
Hindi na. Patay na.
Hindi ko alam kung ano siya eh. Kung anong halipayot. Kaya guys, mag-ingat kayo ha. Tignan nyo bago kayo uminom. Bye-bye!